Pangako ko sa'yo, hindi hindi ako
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Moira gulat na gulat at hindi makapaniwala sa kanyang nalaman tungkol dito kay Zoey at kay Dax. Kahit na nga itong si Dr. Carlos ay muntik kanya nang mabaril itong si Dax nang pagkapasok niya sa bahay nila Zoey ay nandun yung lalaki kung bakit nasira ang buhay nito. Si Dax kasi ang testigo sana laban kay Moira sa pagdukot nga dito kay Don Pepe. Pero yung nga plano ni Moira na akitin nga ni Zoey itong si Dax dahil alam ni Moira na may gusto itong si Dax kay Zoey. At alam din ito ni Dr. Carlos Benitez. Pero ang hindi nila napaghandaan ay nahulog nga ang loob ni Zoey ng tuluyan dito kay Dax. At ngayon ay buntis nga itong si Zoey at walang iba ang ama nito kundi itong si Dax. Kaya naman gulat na gulat at hindi makapaniwala si Moira, nagsisigaw ito at kung ano-anong masasakit na salita yung sinasabi niya laban dito kay Zoey. Ayon pa nga kay Moira, nababaliw ka na ba, Zoey? Alam mo ba ang sinasabi mo? Bakit ka pumasok sa ganyan? Kilala mo ba yung lalaki na yan? Hindi yan mabuting tao, mamamatay tao yan at alam mo yan. At napag-usapan natin kung bakit ka nasa kanya. At dito ay walang takot at matapang nga na sinagot ni Zoey ang kanyang mami Moira. At sinabi niya na oo, kilala kong kilala ko si Dax at yon ay inutusan mo ako pero hindi mo ako masisisi dahil nga ay nahulog ang loob ko sa kanya at walang makakapigil sa inyo, sa amin ng pagmamahalan namin ni Dax. Kahit yung kamatayan ay sasama ako kay Dax. Lalo't lalo na at meron nang nangyari sa amin at katunayan ay buntis ako ngayon at si Dax ang tatay. Dito ay parang pinagsakluban ng lupa at langit itong si Moira at sinabi niya pa na nagsisinungaling itong si Zoey para nga hindi nga mapahamak itong si Dax. Pero nga matapang na sinagot nga ni Zoey na hindi nga siya nagsisinungaling at totoo ang kanyang sinasabi at kahit nga daw na dalhin sila sa ospital at ipatingin kung totoo nga bang buntis si Zoey or hindi. Dito ay naghihysterical palalo si Moira dahil sa natuklasan. Hindi niya matanggap-tanggap na yung mga sinasabi niya at inutos niya kay Zoey ay doon din pala Gapak itong si Zoey. Kaya ngayon ay galit na galit ito at hindi niya malaman kung ano ang gagawin niya kay Zoey. Tambak-tambak na yung problema niya dahil nga rin sa kay Dr. Carlos, kung saan nga ay inutusan niya nga itong si Dax na maghanap ng tao para mailigpit ito, pero ito lang si Dax ay hindi niya na basta-basta na lang maililigpit kung sakali dahil kay Zoey. Hindi niya kayang saktan ang kanyang anak na si Zoey dahil ito na lang yung kakampi niya. Kaya naman itong si Moira ay hindi alam ang gagawin at ito namang si Carlos ay galit na galit at hindi makapaniwala dahil ang lalaking sumira ng kanyang pangalan ay siya palang mahal ng kanyang asawa at magiging tatay ng kanyang apo. Kaya naman mas lalong naguluhan si Carlos at si Moira kung ano yung gagawin nila. Si Moira naman ay takot na takot paano kung kumanta nga si Dax at sabihin niya kay Zoey ang kanilang plano na balak nilang ipapatay nga ni Moira itong si Dr. Carlos Benitez. Ano ang mangyayari nga kung sakaling mabulilyaso at malaman ni Zoey ang mga pinaplano ni Moira laban sa kanyang tatay na itong si Dr. Carlos? Samantala naman itong si Dax ay hindi rin makapaniwala sa kanyang nalaman na ito pala si Dr. Carlos na gustong ipapatay ni Moira ay siya palang totoong tatay nitong si Zoey. Kaya naman napapaisip nga itong si Dax na gagawin at gagawin niyang lahat para maprotektahan ang kanyang pinakamamahal na girlfriend na walang iba kundi si Zoey. Alam niya kasi nga imposible magustuhan siya ni Zoey, pero ngayon ay naniniwala na siya at gagawin niyang lahat maprotektahan lang ito laban sa ibang tao. At pinapangako ni Dax sa kanyang sarili na hinding-hindi niya papayagan na masaktan at may mananakit sa kanyang pinakamamahal na si Zoey. Samantala naman itong si Lynette ay hindi pa rin alam ang gagawin dahil sa sinabi nga ni Dr. Carlos sa kanya na si Moira nga ang totoong nagdukot o dumukot dito kay Don Pepe. Hindi niya alam kung papaniwalaan niya nga itong si Dr. Carlos kasi alam niya na magkasabwat nga si Moira at si Dr. Carlos. At ayon pa nga kay Lynette, maniniwala lamang daw siya sa sinasabi ni Dr. Carlos once na may maipakita itong ebidensya laban dito kay Moira. Kaya naman itong si Moira ay gagawa at gagawa rin ng paraan para mailigpit na nga itong si Dr. Carlos, dahil itong si Dr. Carlos lang ang nakakaalam ng sekreto na ginawa ni Moira. Ito naman kasi si Dr. Carlos ay hindi pwedeng maglantad sa mga pulis dahil nga sa kasalanan niya sa pagpatay nga sa dati niyang asawa na si Irene. Kaya hintay na lang natin kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari dito kay Carlos at kay Moira ngayong alam nila na si Dax at si Zoey ay magkarelasyon. Samantala naman, hanggang kailan kaya hahawakan sa liig ni Moira si Justin at gawing uto-uto or tao-tauhan lamang laban dito kay Giselle? Lalo't lalo na na hawak nga ni Moira ang sikreto ng mag-amang Justin. Kasi nga hindi na sila makakapalag pa dahil kung hindi nila sundin itong si Moira, sigurado na ilalabas ni Moira ang kanilang baho. Lalo't lalo na na wala na ngang kaso, absuelto na si Moira sa kasong kinaharap niya. Pero itong si Lynette ay gagawa at gagawa ng paraan para makahanap nga at maidiin niya itong si Moira na siya nga yung dumukot dito kay Don Pepe, at hindi siya naniniwala na wala ngang kinalaman dito si Dr. Carlos Benitez kasi alam niya na magkasabwat yung dalawa. Kaya naman gagawa at gagawa itong paraan si Lynette para nga makipagkita muli dito kay Carlos kahit natatakot siya para maibigay ni Carlos ang ebidensya laban kay Moira.